So, so guys, nandito po kami ngayon sa isang hotel. At nandito po yung painting na ginawa ni Janelle Sevilla. Ibibigay po namin ngayon kay T J.
Ganun kaya?
Yes.
Hindi man siya.
Ilang months mo siya ginawa?
Kanina lang.
One, oh, kanina lang. One day. Grabe. Ako. So ayun, naghihintay po kami ngayon for the for the wait.
Mga excited po kami. <laughs> Adi adi atong
Neil, pakadini ni Neil lagi. Pakita na. Pakita na, Junior.
Sige po.
Okay, ma- kayo muna. Picture tayo. Thank you po. Pa-picture ani kamo kayo, wala kamo picture. Ay, sorry.
Wow, thank you.
One, two, three. Ay, flash na.
Okay. Thank you po. Thank you.
Yay!
Yay!
Eh.
Success! So, so ayan, success po yung kaganapan ngayon.
Hello, guys. <laughs> Success!
Oh my God.
Nabigay po namin ng maayos.
Tignan nyo na lang po sa behind the scenes.
See. <laughs>
<laughs> Shit.
After how many
So, maggagawa na naman po siya sa next summer day.
Here.
Ah!
<laughs> Always.
<laughs> Sino kaya?